Hi guys! Magandang tanghali! Nandito kami ngayon sa Dumaguete kasama namin si Normie Garcia at ang buong Team Lead Boss. Naa ta diri sa nag-usok-usok nga lugar. Wow! Usok na usok. Magluluto daw kami dito ng itlog. Kakain ba kayo? Hindi kami, kakain kami ngayon. Pag maluto na tong itlog na lulutuin namin. Nakaka-amaze talaga. Tingnan mo naman, sobrang usok sa daan. At dito lang yan sa Dumaguete. Dati nakikita ko lang to sa Facebook at ngayon ako na talaga nakakita ng personal. Sobrang ganda pala talaga dito. Kukunin ko na sana yung itlog pero sabi ni Normie mamaya na daw, ten minutes pa daw. Kaya ayan, nag-enjoy na lang ako sa tabi, lakad-lakad. Video-video muna tayo dito sa tabi ng daan. Oh, ayan, si Normie oh. Pangalawang bisis na pala ni Normie dito. At first time namin nakapunta dito kaya ang saya-saya namin. Sobrang ganda kasi. At salamat Normie kasi dinala mo kami dito. Yay! Hulog ka talaga ng langit Normie kasi naman kung hindi mo kami dinala dito, hindi namin makikita ang ganda ng kalikasan. Mag-steam muna ako guys. Steam ko muna yung katawan ko saglit. O di ba ang sarap sa feeling para akong pumapasok sa sauna. O yung mga kaibigan pala natin dyan na may mga bara-bara sa ilong, yung may mga sinus din. Dito na kayo mag-steam. O di ba? Napakaganda steaman to guys. Natural na natural talaga. Walang halong chemical, char. <laughs> Kaya ano pang inaantay nyo? Arat na! Hala, umuusok din pala doon sa gitna ng kalsada oh. Hanapin ko muna si Normie guys kasi nawawala. Nasaan ka ba Normie? Oy Normie, nasaan ka? Oy, nandito pala sa likod ko.
Grabe, tingnan nyo, oh, kumukulo talaga yung tubig mga pangga, oh.
Sobra nang tug kabuhi oy. Ang ang baho man god.
Ayun pa, oh, kumukulo dun, oh. Ano na?
Oh.
Kunin nyo na.
Kani ra nagbinungkal oh.
Ayan na guys, kukunin na ni Wendy ang itlog kasi luto na daw. Tingnan natin kung luto na nga ba. Sa sobrang init kaya na kumuha si Wendy ng pangkuhit ng itlog para makuha. Hindi pa rin nakuha yung itlog guys. Nahirapan talaga si Wendy. Kasi naman nalagay sa masikip yung egg namin. Sana doon na lang namin nilagay sa ano oh, sa maluwang. Kaso lang ang layo na kasi. Sobrang init din, baka mapasok kami. Kaya dito na lang namin nilagay sa malapit. Wow, sa wakas nakuha din yung itlog pero nabiyak. At napasukan ng tubig yung ano, supot. Makain pa kaya ito kasi sabi nila bawal daw mapasukan ng tubig eh.
Ano kabaho? Ay, napagod.
Ha, sure oy.
Ayun, oh, napasukan may, oy.
Ay, oh.
Tignan mo nga, Wen.
Napasukan ng tubig eh.
Sige daw. Baka baho yung itlog.
Nako, hindi natin makakain yan ngayon.
Hindi. No, sayang. Hindi natin makakain, may. Napasukan ng tubig.
Ala, napa.
Hala.
Pagod oy.
Hala.
Parang balot.
Ay, oh.
Hala. Hala.
Hala!
<laughs>